Yes, good morning, good morning, good morning, Riyadh. At uh, magandang hapon po dyan sa Pilipinas. Kumusta na po lahat? Ngayon po ay maglalakwatsa uli si Papa Jojo Riyadh and si Crisita Rodolfo Parlan.
Kisita.
Ah, mamimili po kami ng aming, ano, alam niyo na, malapit-lapit na, bukas. <laughs> Ah, mamimili kami sa Carrefour. Ah, may kailangan kaming bilhin doon, importante. Ayan.
Kachismoso talaga.
Ah, talaga, ah, ito pa. Sige ha, sandali lang. I, i ano ko doon sa likuran. Yes, ah, on the way na kami sa ano, sa Carrefour. Makinood na lang kayo. Uy, may nahilab lang.
Pisat na pisat.
Pisat na pisat, ang kuting. Buti hindi nahagip, yari tayo dyan. Pag nahagip yan, mayayari tayo sa una. Ayan, piyat na mo. Pwede, pwede na sa iyo. Piyat yan.
Hmm.
Naro-roll yung ano niya na, yung roof niya. Katad yung kanyang ano, eh, roof eh. Atras yung kanyang roll.
Fiat ba yan to?
Oo, oo, Fiat.
F yung ano niya?
F. Halos karamihan ng nagmamaneho niyan eh, babae. Ewan ko kung babae ito. Lalaki.
Kwe.
<laughs>
Wala kwe.
Lalaki.
Parang bekle.
Si Becky. Eh, alam ko na bakit na pang ang channel ni ano ni Kenji, Becky.
Beking Becky.
Becky, Becky siya. Kaya pagka-monetize nila mga. Busy kasi sa trabaho eh. Wala sila sa oras. Upload na lang sila siguro ng video. Ngayon, malinaw naman ngayon. Ayos ah. Ito ang lugar namin. Minsan uh, bawal mag ano, kumuha ng clip.
Alfanar.
Nano nga si uh, ano si uh, Juniper sa isang mall daw. Sinabihan siya na ano na ba't nagbibideo ka? Sabi naman ni Juniper.
Souvenir.
Souvenir! Kasi pag sinabi mo vlog, yari tayo. Baka pa padampot ka pa.
At doon naman din sa kabila mamaya.
Ah. Yes, malapit-lapit na po kami sa aming patutunguhan. Ang pangalan ng establishment ay Tala, Tala.
Tala. C P R. Pang, dyan na lang tayo, pang. Oh, madali lang sa harapan.
Eh, sige.
Do not go to the basement parking.
Ito, bumaparada ka rin.
Sa gitna siya.
May kinakalikot ng loko.
Or, namahinga lang. The other side.
Yeah. Yeah, isinap.
Hmm. Wala niya.
The others, this one, nga na ay trolley. Ay, okay lang din dito.
Service ng mga Pinay. Ayan, paano ha? Yan, dito lang muna kami. Kaya mga mga ka, ka YouTubers, uh, nakabili na kami ng kailangan namin. So, pauwi na kami. So, sama na kayo sa aming biyahe. Tara na! Arat na!
Arot.
Arat na! Here we go.
Arot na. Pwede ka pa makahabol og L S na. What's that?
Generator. Para sa sign nila. Sign, uh, billboard sign.
I thought it's uh, Kimira. Babae yan. Harley Davidson.
Yan ang Harley. Pilihan ng mga mamahaling motor. Motor ng pamayaman.
This is the Piato.
Piato. Kainan ng mga mayayaman din. Ito rin, steakhouse. Kainan din ng mayayaman. At ito pang isa, oh.
Puros mayayaman.
Samut-saring restaurant.
Meron Zafran, Azador de Aranda, Annabella.
Mm.
Unsa to isa Lieto?
Dito kami, pagkain ng ano, ng mahirap, Albait Armansi Restaurant.
Albait Al-Romance. Pagmantinila yung tamig ano. Anong tawag nito?
Kabsa.
Kabsa.
Sa unang dinaanan namin, mga pangmayaman yun, hindi namin kaya. Mabubutas ang bulsa namin.
Yan lang mga shawaya.
Hmm.
Rice and chicken lang yun.
Hmm. Biryani.
Biryani. Chicken kabsa.
Yan, Jerry Bookstore. Dito naman, bili naman ng oh, promo, mga bilihan ng kasangkapan ng kusina.
Alcazar sixty-five percent.
Oh. nine ninety. Yes. Nasa area na namin.
<clears throat> Nawala na naman si ano, si Silingan. <laughs>
Hmm.
Andito na kami sa aming bahay. Ah, dito na po magtatapos ang pelikula ni Papa Jojo Riyadh at kasama po si Cristita Redoble Barla, ang kanyang channel. Nagsasabi po sa inyo na stay safe, stay healthy, and God bless po sa inyo lahat. Love you all. Bye!
Bye!